Kitten biting. Unang dahilan ng ganitong ugali ng mga pusa ay nagsisimula sa kanilang pagiging kuting. Sila kasi ay natural na playful at makukulit. Kaya ang play biting ay isang importanteng development sa kanilang pagiging kitten. Ginagawa din nila ito bilang isang practice sa kanilang hunting skills. Pero hindi naman ibig sabihin nito na dapat mong hayaan ang ganitong ugali nila. Huwag na huwag kang makikipaglaro sa iyong pusa na involve ang pangangagat. Sudden biting when petting. Isa ito sa mga kinasasama ng loob ng karamihan sa mga pet owners. Yung pinipet mo lang siya pero bigla ka na lang niyang kakagatin out of nowhere. Pero magandang hindi mo dapat ito i-take personally. Isa lang kasi itong paraan nila ng pakikipag-communicate sa iyo. Hindi nila intensyong maging aggressive pero kapag paulit-ulit mong hinahawakan at pinipet ang mga sensitive areas nila, maaari itong mag-lead sa overstimulation at excitement effect sa kanila. Parang sinasabi nila na sapat na ang pagpet mo sa kanya. Love bites. Ang ilang pusa ay nangangagat din bilang sign ng kanilang affection sa kanilang owners. Aggressive biting. Ito ang pinakadapat iwasan at tutukan ng mga cat owners dahil ito ay delikado para sa iyo at sa iyong pusa. Malalaman mong ito ay isang form ng aggressive biting ay kapag ang mga kagat niya ay may kasamang hissing, spitting at defensive posture. Kapag nakagat ka ng pusa, hugasan ito agad ng mabuti at mag-seek ng medical advice. Huwag na huwag mo ding parurusahan ang iyong pusa dahil ang biting ay isang extreme form ng kanilang communication, lalo kapag pakiramdam nila ay wala na silang other choice. Ang punishment ay hindi nila naiintindihan at mas lalo nang nagpapalala sa kanilang bad behavior. Sana ay makatulong ang video na ito na mas lalong maintindihan ng iyong mga pusa. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga bagong upload na videos tungkol sa mga mahal nating alagang pusa. See you po on the next videos. Bye!